Hi guys! So for today's video guys, kayo makanto kami karon sa may Sarja guys, sa may dessert safari. So my, first time na mo karon guys, nga mag dessert safari guys. And nag-abot na ang amon nga masundo guys. Mauni ang mag magsundo sa amon kay amon yung sakyan na mag don no, bashing ni guys. <laughs> manakay guys. Fast forward na dayon guys. Ah, wala na damo stress to Nakaabot Nakabot na gali kami dire guys. And nagbakal kami sini ilang lampin-lampin guys. Ambot ah, na kalimot ko sa unsay name ani guys. Basta kay mahal man siya guys. Pero for the experience, go! Yeah! So maon guys. O oh, mura dyan buhi ani Isa sa may haula, guys. kay wala may kasabot sa among feeling. Excited na kayo may mag-drive-drive. -drive. <laughs> Kaya instruct lang. Instructor sa amo guys. kay di pa-under na naman sa kenan. So ang ending dito sa unahan guys. Nagpundo. kay wala may kabalok kung saan ito pag-drive. <laughs>

◆ more break the more tibay ah. Hala. So, humana mo ang time, guys. Kailangan na namo ni ibalik, guys. Grabe, sulit kayong experience, guys. Grabe kayo may kasaba ni Isa. So, namin nakita ng lalaki dito, guys. Kung ako kayo siya. <laughs> Habibi, come to mommy! Uy! So kailangan na naman ni ibalik guys kay ginahulat nami dito kay manglakaw nami guys kay magdoon washing pa daw mi so hapon na guys kailangan na namo kailangan na maglakaw Namo! Wow! Borongagid. Bradero. Kanang Kanangian nang culan nang para matanggar gid mo kaluluwa sa kaulba. Oy, Bradero. Okay na. Eh? Ååå! Ah,

Grabe yeah. ba no? Mahaginis ang so, kasakyan You're grabe guys! It's so mesmerizing! <laughs> mesmerize oh. me! Ah. Oh, ko? Mm -hmm. okay. oh, Sana okay pa tayo. <laughs> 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 Ay! na oh, <laughs> <papa>. na <laughs> <laughs>

No shouting <laughs> challenge na rin. <the> <laughs> <Okay, okay. laughs> <laughs> so that Brother, stop the car. Charat <laughs> lang. <laughs> oh <laughs> my God. Guys, imagine. Oh my God.

<laughs> <laughs> oh, my God, oh, my God, oh, my God, oh, no, hold <laughs> <On>, hold tight, hold <laughs> hold tight, <laughs> <laughs> what did you say? Oh my <laughs> Brother. Really oh my goodness, brother. Oh <laughs> my You say slowly, brother. <laughs> Just slow down. No, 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 no. Uh -huh. <laughs> ૨૨ લ૨૨ Di na dyan ma-drawing ang mga nawong, guys. Grabe dyan itong impact ganiyan nga nahulog ko. <laughs> Murang dyan kong gitubsok. pero dyan kong gitubsok na kahoy, guys. Sakit kayo sa ulo. Nga, dugangan pa dyan. ng sakit sa tiyan. Murang kasukaon ka na. Wala ka kasambot yun sa imong ginabate. Tanawa na akong kauban. Wala nakatingong tingo Galain ini yung paminaw. <laughs> oh oh my God, my God. Sana okay ka pa. tiyo oh piyong <laughs>

today ay miss ilang dinner buffet guys and naana diri na ng ilang live show ang um, belly dance, fire dance and katong tan tanura dance nila guys and naapot sila kamil camel diri pero sh short ride lang ka guys dili kayo layo pero enjoy man, po, pod kay maka experience Magsakay sakay og camel ba first time ako nakasakay og camel guys and hadlok siya gamay kanang lalo na pag magbaba ka na guys kay kalitra mag, mag ano kailangan maggunit jud ka guys kay kung dili ka maggunit hulog jud ka <laughs> Thank you, brother. Okay. Thank you, brother. Thank at brother. Thank to. At Thank you, brother. Thank sa brother. Thank you, brother. Thank to brother. Thank you, brother. Thank you, brother. walk, you, walk, walk, walk. brother. run. Run, I I Nag-start na day ilang dinner buffet guys and dagan kayo silang mga foods and lamit po din ilang mga foods guys. Um, mga food ni Dili pa Pamilya pero amo ang mga try. lami, lami siya guys. Nangaon mi. Nangaon mi. And taod-taod kayo, nag-start ng ilang mga show. Cheers! guys, dito na natapos ang tanan. And enjoy kaayo guys ang experience. Did di, you di, mabaylo guys? Thank you kaayo sa nag-sponsor. Ate and kuya, you're the best. And tumamang Mamang Ching and Papang Alex, Isa ang Tantan. Another memories to keep. Thank you so much. Until next time, see you for my next vlog. Bye-bye!